Hi guys! Kumusta naman tayo dyan? So panibagong vlog, panibagong araw. Andito tayo ngayon sa may Taoyuan. Ayan guys, mamamasyal tayo dito. Ayan si Y P ah.
Init, guys.
Grabe. Gutom ka na?
Konti.
So saan tayo kakain ngayon?
Pinagmerienda naman ako ni asawa seven eleven.
<laughs> seven eleven lang. So tara guys, at kakain tayo. Tawid lang tayo dito. Maghanap lang tayo ng makainan. Tara, let's go! Ayan si asawa.
Let's go! Taoyuan!
So matagal kasi kami hindi nakapunta rito. So samantalin na namin dahil galing tayo sa medical.
Sabi kinuha dugo.
Uh, uh, hindi na ma, hindi na daw may abot yung kanyang kagutuman sa Hsinchu. So daan lang muna tayo dito guys. Lakad-lakad, pangtanggal ano, pantanggal stress.
Ang daming medyas.
Ne, na-stress ka na sa trabaho, mama.
Summer na.
Ayan, si Tonlin.
Hindi.
Ah, hindi naman daw. So, maraming ano dyan, oh, kubo-kubo. Pasensya na kayo, nakalimutan ko yung tripod ko. Meron, nandyan yung McDo. Si Big Mac.
Cake already to ano lang. Naka-bento machine.
Ah, may vending machine, oh. Fresh cream roll cake. Wow, meron na siyang bendo na cake, guys, oh. Diba? So, mayroon pang Plan B Studio. Tonlin. So, ano lang tayo dito, guys? At ikot-ikot lang.
Big sale.
Ayan, guys. Oh, big sale daw.
Pink sale.
Pang ladies lang dyan, guys. Sigurado pag niregalan mo yung asawa mo dyan, sigurado.
Watson Black.
Hindi ka na makakatulog niyan. So, maraming ano dito, parang nandun ka sa Baclaran, Divisoria, marami dito sa tabi-tabi. Ayan, mga bag.
Ang lalaking super.
Oh, meron tayong mga ano dito. Andyan na yung mga, ano ba tawag niyan, ma? Stop toys.
Let's play.
Oh, ang ganda, Brooklyn. Hmm. So, dahil nandito na kami sa Taoyuan, guys, at malapit na kami sa aming kakainan. Oh.
Oh, may Super Mario.
Oh, may Super Mario daw yan, oh. Go, mama. Maglaro ka. Asan dyan?
Ayan. Sana makakuha to.
Oh.
Ay, wala akong ten. Ay, wala akong ten.
Wait lang, guys.
Super Mario.
So, ayan. Mag Super Mario si asawa. Go, asawa. Come on. Let's go! Yun na.
Ay, sayang.
Kahit isa wala. So, sayang daw. So, tara.
Sabi mo pa ba?
Ang gano'n ko doon mga
Mm.
Wow. Tawag na ngayon. Nakakahiya naman.
Ha? Huwag daw ngayon guys. O, see. Di wag. So ito, kain tayo dito. Ayan. So mamaya ano tayo dyan sa may ano, sa Poya at saka Nike. Ano sa'yo ma?
Yung set.
one sixty? one fifty. Meron yung one fifty, one sixty. So one, parehas tayo ma, one fifty.
Budget meal lang kami.
Budget meal daw guys. Ayan o. Meron na siyang wings ngayon, ano, one forty, tapos dito. Dito tayo. Ikasama ng kanin. Ito yun guys, oh. Yung kanin na binalot sa balat ng manok.
Interesting.
So ito yung binili namin, pagkain namin. Ayan. Ah. Doon, ayaw ma?
Kain kayo?
So yun guys, kain tayo. Meron tayong ano dito, manok. Ayan. Tsaka mayroon french fries sa loob. Kamote pala, ayan. Si Y P, busy busy.
Upload tayo, guys.
Gutom na ako guys, kain na tayo. Si B Commander busy pa.
Sayang oras eh.
Nag-upload. Hmm. Pasensya na kayo guys kung ano yung ating camera ah. Kasi nabasag pa yung lens niyan. Eh duman ako dun sa Nova. Sabi, four hundred daw. Yung suki ko dun sa Taipei, isang daan lang. Mm. Kain guys. Manok. Mm. Yummy. Ngayon lang kami nakalabas ulit ni may Commander.
Okay, kain na na. Tapos on mo na yung dollar sign.
Mm. Yummy. Sarap.
Huling kagat na daw, guys. <laughs> Sa buto-buto.
Ito yung Part ng ano,
Wala na.
yung, ano ba? Yung may rib ng manok.
May binibigay ako sa kanya guys, oh. <laughs> Parang millennial lang. <laughs> Feeling bagets yan. Isa pa. Hindi ko... Kilig na kilig si Mek, guys.
Mm. Ayan guys, tapos na tayong kumain. Taob. Mm. Ayun nga kasi may tugtog eh. So guys, tapos na tayong kumain. So gala-gala time. So ano pa hinihintay mo, ma?
First,
May hanapin lang sapatos dito guys.
may Daiso dyan sa baba, guys.
Dito. Naghanap ako ng anta, baka meron. Naligaw dito.
Uy, dami sa'yo.
Hmm. Naghanap tayo ng ano guys, ng sapatos ni Erobebe, pang basketball daw niya kasi natanggap na siya ng varsity sa kanilang school, sa high school. Kaso nga lang yung gusto niya kasi anta. Wala guys, wala yung hinahanap natin. Adidas nandito. Ayaw niya kasi yung ibang ano. Sa Pinas ang hirap din daw maghanap doon. Yung bata na dito. Ayan mga tsinelas. Wala pa ako nagugustuhan na tsinelas dyan. Halos lahat meron na. Ah. Ewan, sa kabila, ano na yun eh. Alam mo na. Yung mga walang tatak doon. Hmm.
Kuha ka na medyas.
Yung medyas daw, sabi ng asawa. Hmm.
Kuha ka na ng medyas na work na.
Grabe, tumaas na lahat pala bilihin dito. Oh. Naghanap lang ng tsinelas.
So guys, wala kaming nahanap na ano, wala yung gusto ng anak ko dyan. Kasi meron kasing ano dyan, New Balance, Asics, saka Puma sa loob, kaso walang ano, wala yung anta na yung pinapahanap niya. So dito na lang ma. Mainit. So
Bibilin ka sa bin... Ay, ano?
wala. Uwi na lang kami siguro ni Commander guys.
Kaya na lang kami ice candy.
Kain na lang daw kami ng ice candy kasi marami siyang ice candy doon. Lakad-lakad lang tayo dito guys. Pupunta tayo doon sa may E E C.
Sayang ko nga napanalunan ko, guys.
Ha. Oo.
Mukhang mag-New Year na ulit eh.
Oo. Ang tanong kasi doon guys.
<laughs> Luggage daw yon.
Oo. Sinabi.
Baka may laman na yan pag binigay.
Sinabing nanalo ka tapos nung ano sabi message message daw. Kaya ayun, iwan ko lang kung bakit. Nung ano pa yon, December pa yon. Yan nung pitsa na ngayon. Shout out sa E E C. Ah, pasok tayo sa loob. Ha? Oh. May nakalagay ba ma? Oo, bawal nga. Bawal yung video guys. Ayun guys, maraming tent doon sa kabila. Bilihan din. So, nandito tayo sa wow. O, di ba? Nandito tayo sa daanan. Marami ring paninda na ganyan. So, ayan. Kami ito. Sinihan nila yan. Oo. So, ayun.
Sayang pasok mag manood sana sa
Watson. Oh. Manonood sana kami ng T V kaso nga lang. Ay pasok kasi si Y P ngayong gabi. So, ihatid lang natin dyan sa lugar niya. At uwi na rin tayo sa Yangmingshan, sa lugar ng mga pogi. Oh. Ayan, ganito lang yung dito sa sentro ng taoyuan guys. Ayan yung Tao Tonlin na department store and ayan, merong strawberry dyan na candy candy. Oh.
Ingat yan si Japan pa.
Hmm, pag sa gabi dito, marami dito paninda dito sa gilid na ganyan. Pero sana wag naman umulan, kawawa din sila guys, oh, di ba? Oh, siyan libre yan.
Summer Cup.
Oh.
By letter C.
Ayan. Yung dating K F C yan dati, pinalitan ng Kitsumuraya. Sabi niya Kitsumuraya ito, ha? So ayan guys, tawid tayo dyan. Guys, oh.
Parang nasa Ongpin.
Para nasa Ongpin ka, maraming ano. Hindi pa, oo. Ah, ganyan sa atin, marami ng ganyan.
Long yung ano, dragon.
Oh, drama, oh, di ba? Ganda. Ang galing niyang gumawa, oh. Oh. Ayan. Tawid na tayo. Crossing talaga to guys. Going to ano to? Going to train station. Ayan, may Cosmed. So, wait lang. At dadaan tayo dito, papayos natin yung papalit tayo ng ano ng cellphone. Dito, pasok tayo dito. Sa loob. Hmm. Ayan si Gar.
你就说，
要换这个，
嗯，你要哪一种？你是哪一个手机？我帮你看一下。
哦，它是共用膜哦。
哦，
对，你等我一下，我帮你找一下。
我要那个没有指纹的哦。
呃，它没有了，共用膜就是正常的满版亮面，满版亮然后
Ilalagay niya ng pandikit.
就是上面指纹还是会很多指纹？
亮面一定会有指纹啊。但是我们另外一台电竞台，它是出油的状况还蛮好的啦。对啊。
啊，有防窥的吗？
没有，都没有。
哦，那可以可以买一下吗？
对，没有。
就是买随便每个品牌都有。
你手机先这样，我帮你数一下。
还有钢化的吗？
现在玻璃都叫钢化玻璃，对对对，名称都叫钢化玻璃。
哦，
Oh, bago na naman.
现在的
哎，那这样子。
Ayan na, tinakpan na. Niluto na guys. Oh, bye. Nailawan na. So yun guys. Ha? Ano? Ipay ko ay.
Mga t-shirt.
Wag. Sa'yo.
Pantrabaho ko.
Saka na lang. Ayan, nainitan na siya. Oh. Oh.
Init nga.
So ano to tayo, going to ano tayo? Train station. Dito tayo sa may tun, ah, ano, Far Eastern. Oh. Wow, coach. So, dito tayo sa bandang likod dumaan kasi sarado yung elevator doon. Medyo mataas kasi na ano yun. Medyo mataas na steps yan. Mga fifty ata na steps yung hagdanan dyan. So, wait lang natin si Y P. At dito tayo sa dadaan sa may, ayan, elevator na yan. So, ayan. Alam niyo naman si Y P, eh, hirap makaakyat. So, yun guys.
May pasalubong ako pa.
May pasalubong daw with feelings. Shout out. Mga with feelings dyan.
Pusuan natin si Papa.
Charan! Magic! Nandito na kami sa se nandito na kami sa second floor with feelings.
Mga senior.
<laughs> Ayun guys. Going to ano tayo. Ayan, may tulay tayo dito. Ah, flyover. Oh, ayan, tanaw nyo ng taoyuan. Mm. Ito yung dating ano guys, dating area ng train. Oh, may C Y P ah. So yun guys, at kita-kits na lang po tayo doon sa may train. At may ma mainit. Mainit ang panahon. So andito na tayo sa malapit sa toll gate. At toll gate daw talaga guys. Ayun o. Nandito tayo seven eleven. Kaya ito yung pinakamaganda dito dahil tuwing station may seven eleven talaga as in. Ayan. Wait lang natin si Y P, bumili siya ng tubig. At yun yung kinaganda talaga dito. Dahil maraming convenience store na bilihan. Ayan. Diyan tayo papasok mamaya guys. Grabe. Daming tao. Tanghali. Swaka tayo. Nice, Commander. Oh. Ma, ang sarap, lamig.
Dami dito guys, bilihan. Parang sa Pinas lang na train station.
Ang daming mabilhan. Ay, sayang.
Pa- milk tea sana. Pero huli na.
Water na lang para healthy.
So, ayan, papuntang ano tayo sa kabila. Dito tayo papuntang Hsinchu. So tara, let's go. Ay. Uwi na tayo sa teritoryo ni Cherry Chen. Ano masasabi mo naman, napagod ka ba?
Wala. Thanks sa paghatid.
Oh, thanks daw sa paghatid.
At thanks sa trip pa.
Ah. Thanks daw sa nagpapasalamat sa kanyang pag-treat, pero siya naman nagbayad.
Si Papa nagbayad.
<laughs> So, yan guys, at hindi natin napalitan tong ating cellphone ay ano ng kamera natin, yung kanyang glass protector kasi mahal yung nakita ko doon dahil four hundred daw ay yung pinupuntahan ko is isang daan lang. So siguro next time na lang, hindi para sa atin yun ngayon. Oh, kaya mahirap eh. Pwede naman isang daan lang doon sa ating suki. So sa susunod, pamasahe na lang gawin natin. Pamasahe natin sixty lang. O di ba one sixty? So yun guys, maraming salamat po. At andito na tayo sa Taoyuan ng train station at grabe, ang init sa dami ng tao. Ayan. Oh. Yan guys, maraming maraming salamat. Salamat sa pagtambay and pagsama nyo ulit sa aming vlog today. Bye guys! Stay humble. See you when I see you. Peace!